Ayan mga boss, kakain na naman tayo. Panga ng baboy ramo, nilagyan natin ng langka. Ayan mga boss, tingnan nyo kung paano natin lulutuin yan mga boss. Ang sarap yan mga boss. Ayan na oh, ang lalaki. Panga yan mga boss. Ayan oh. Una-una mga boss, pakimbot-kimbot muna tayo dyan mga boss. Nagbalat tayo ng langka dyan mga boss. Ayan mga boss oh. Ayan. At binalatan na natin yan mga boss. Tinanggal natin yung dagta yan mga boss kasi dumidikit yan sa kamay natin mga boss. Ayan mga boss. Ayan, pasensya ka na mga boss kung nakahubad ako dyan mga boss. Kasi galing ako naglaba yan mga boss. Kaya mga boss, at nilagyan ko na ng mantika yung kamay ko para hindi didikit yung dagta niya mga boss. Kasi meron yung dagta mga boss. Ayan na mga boss, ni-slice-slice ko na yan mga boss na paliit-liit mga boss. Kasi nakasalang na yung nilaga natin mga boss, panga ng dinosaur. Ay saka hindi pala dinosaur, panga pala ng baboy ramo. Ayan ang mga boss oh. Ayan na, hinugasan ko na yan mga boss. Ganyan lang mga slice natin mga boss. Langka yan mga boss, paliit-liit din lang natin mga boss para mabilis maglambot. Sinabay ko na yan dyan mga boss at para lalambot na yung langka natin mga boss at mag-finish product na yan dyan mga boss. Kinat ko na lang ito mga boss, basic lang naman yan lutuin. At hindi natin kalimutan, lagyan natin ng lemongrass mga boss at para kung sa baga tanglad yan mga boss. Ayan na mga boss oh. Ang sarap. At hindi rin natin kalimutan yung ricado dyan mga boss, sibuyas luya lang mga boss, okay na. At paminta, nilagyan na natin yan mga boss. Timplado na yan mga boss, ayan na oh. Kulong-kulo na, lambot na yan mga boss. Ready to eat na mga boss, kain na tayo. Dito lang mga boss, like and share, comment na lang kayo mga boss. And mabuhay kayong lahat. God bless mga boss. Bye bye.